Ngayon umaga, nagpunta si Lascañas sa Senado and he gave his briefing or his testimony. Ano ba ang inyong kagagawan doon sa testimonyang yan? Kayo ba hinanap niyo siya at kinumbinsi niyo na dapat siyang magsalita? O ano ba? Why did he come to you and why did you present him to the Senate?
Sometime last January po, ano, may lumapit po sa akin na pare sa aking opisina. At sinasabi nga na may miyembro ng DDS na nais mag-confession. At yun nga, nung tinanong ko, ang sinabi, ito nga daw si Arthur Lascañas. Noong una, hindi ako makapaniwala dahil alam ko nga medyo hardened itong si Lascañas at nagkasagutan pa kami sa Senado. So sinabi ko, I need to see for myself, ano, hear for myself kung talagang babaliktad siya. Kinikwento niya lahat, eh talagang kinilabutan ako, no?
What drove him to convert?
Yeah. Okay. Ang base ho sa kanyang kwento sa amin, noong 2015, nagkaroon siya ng kidney failure. So parang mamamatay na siya, no? Nakalatay na lang daw siya sa kama. So mga panahon na yon, ini-expect niya, ano na, anytime mamamatay siya. Then, noong mga panahon na yun, nagkaroon siya ng spiritual experience na talagang nagbago sa kanyang pananaw sa buhay. And after that, nagkaroon siya ng kidney transplant. It was successful at nakita niya na senyales sa Diyos na magbagong buhay.
Kung 2015 pa yan, 2016, October, pumasok siya sa Senado. Sinabi mo nga parang siga. O, how do you explain that?
So, ito na nga po, no? Nagbagong buhay siya, pero it doesn't mean na handa siyang ituro si President Duterte kasi ibang bagay yun, ano? Plano niya magretiro na lang siya at magserbisyo sa simbahan para quiet na yung buhay niya.
Oh,
Pero nga, dahil nagkaroon ng investigasyon sa Senado, pinatawag siya prematurely, hindi siya handa psychologically, emotionally, yung pamilya niya, hindi siya nakapagpaalam.
Wala naman siya sinasabi na nung nagsalita siya sa Senado, pinilit siya, tinakot siya, or papatayin siya. Eh, wala naman siya sinasabi. Sabi niya, nagbagong konsyensya. Nakonsyensya daw siya. Eh kung totoo yun, eh, noon pa nakonsyensya na siya.
bakit ikaw ang napili?
Ang ginawa daw ho ng mga pare is sinabi sa kanya na gusto ko namin tulungan sa Pag-confess mo, pero ang kanilang ano daw, ang kanilang mga kaya is yung spiritual confession. Kung public confession, kailangan nilang ng tulong. So, binigyan siya ng mga pangalan ng mga iba't ibang mga political leaders. Nung na-mention yung pangalan ko, eh, sa kanya sinabing open ako kay Senator Trillanes. And that's the time lumapit yung pari po sa akin.
Sa inyong pananaw, eh, totoo ang sinabi ni Lascañas sa inyo?
Opo. Ang sa akin, alam naman natin magkilatis ng isang tao na nagsisinungaling o nambobola lang or nagsasabi ng totoo.
Why?
So, hindi lang naman ako ito, bago dumating sa akin to, yung mga madre, yung mga pare, tapos yung ibang mga kasamahan ko, talagang nakilatis namin siya. We vetted him, ano, we validated yung mga sinasabi niya for more than a month.
Before.
Bago ngayon siya lalabas, ano. Ayoko naman susunugin ako nito na haharap sa ano, biglang babaliktad. So, talagang sinigurado ho namin bago siya ano, na talagang sincero siya sa kanyang confession.
Itong affidavit ni Lascañas na alam na ba ng mga senador?
Opo.
Alam na nila?
Alam na po nila.
Oh, that everything is there.
Not everything.
Really?
Palagay ko that's only 1/4 of what he knows.
Ang abogado niya eh si Manuel Diokno, no?
Attorney Diokno. Opo. Opo.
At saka si Padilla.
Attorney Padilla, Attorney Sanidad.
Oo. How did they become his lawyers?
Yun din po mga pare.
Bakit hindi niyo pinapunta sa Senate Committee on Justice yung Chairman Gordon? Bakit niyo pinadala sa committee na headed by Peace and Order, headed by Lacson? Is there some personal differences between you and Gordon?
Officially, ang sinabi ko ho dun sa aking privilege speech ay since it involves a policeman, retired policeman, and ginawa nila yung mga pagpatay under the guise of legitimate police operations. So, these things fall squarely doon sa committee ni Senator Lacson.
Hindi ba kayo natatakot?
Hindi po ako natatakot. Ano? I don't know. I just feel na ito po yung trabaho ko.